Yo, ayan o, good morning, good morning po sa inyong lahat, no? Dito tayo ngayon sa Bypass Road. <laughs> Ayan o, ah, two weeks ago, kung uh, di ba bumili tayo ng alimasag? Ngayon babalik tayo doon, no? Bibili ulit. Pero plano sana namin ni Junald, sasama ako sa kanya sa laot. Kaso yung amihan, grabe, ang lakas daw sa laot, no? Kita nyo yung mga ulap po, dala ng amihan na yan, ayan. Ayan. Di ba? Sobrang lakas daw sa laot, kaya sabi niya wag ka na lang muna sumama, no. Kaya te, bibili na lang ako. Hmm. Kaya yung gagawin ko, bibili na lang po ako doon sa dagat, no. Pupunta ako doon maaga pa, wala pa yung sunrise, pupunta tayo doon, no. Aabutan natin doon na pag-akyat ng kwan ng araw, no. Tapos doon ako kwan, doon ako magtatambay muna ulit, no, sa tinatambayan natin doon. Tapos ah, pupunta doon kay Junald mga na bandang alas sais trenta o alas siyete na, okay? So kita-kits na lang tayo doon mga busing, ha. Ah, hindi na po ako magmumotovlog dito, doon na lang malapit sa dagat at eh, gagawa ng video doon, okay? So good morning sa inyong lahat mga busing, no. Kita-kits tayo sa dagat, okay? Dito tayo sa bundok, oh. Yan. Yung inakyat natin. <laughs> Yan, oh, kita-kits tayo doon mga busing, ha. Good morning sa inyong lahat. Alis na tayo para maabutan natin yung pan, yung sunrise, okay? Good morning sa inyong lahat, mga bossing.
Yan, dito na po tayo sa dagat. <laughs> Uy, oh, di ba? Hindi pa nakakyat kaso maulap oh, grabe oh. Yung ulap na yan, malakas yan sa kwan eh, napakalakas yan sa laot, maganyang kakapal ng mga ulap eh. Ngayon nga dito ramdam eh. Ay nako, yan na sana, maganda na sana. Tapos yung kanlaon, ayun oh. Ay, napakaganda sana ah. Kaso kapal ng ulap eh. Ganyan pag-amihan no, yung hangin galing dito sa northeast. Dito talaga bansada niyan no. Yung mga mangingisda dito sa amin na kuan yan hanggang Palawan po yung epekto nito no. Batangas, Palawan, ganun, Quezon, mga part ng Pacific. Grabe po yan yung alon doon. Pero pag habagat, dito naman galing sa northeast, yan. Ah, sa northeast, sa southeast. Yan, maganda dito sa amin. Pero doon naman banda yan sa Antique, yung napakalakas na mga alon. Yan oh, ay, ganda sana ah. Wow, ganda ng kanlaon no. Yan oh, kitang-kita sana eh. Ouch. Ay. High tide, high tide. Yan, di ba? Napakaganda no. <laughs> Ganda sana yan kung walang ulap oh. Yan sana yung kuan natin eh, yung gina, ginugusto nating makita eh, di ba? No, yung alon no, lakas ng alon dito sa gilid oh. Kaya't yung sa kaya sabi sa akin ni Junald, wag na muna akong sumama kasi grabe yung lakas ng kuan doon ng amihan sa laot. Morning. <laughs> Ayan. Mga stroke. Ayan oh, kita niyo yung alon no. Sige, sandali po ah. Titigil tayo. Ah, lakas nga ng hangin ngayon ah. Grabe. Yan oh, dati yung mga bato dito, abot pa ng paa ko pag naupo ako dyan oh. Oh, kita niyo yung alon no kanina oh, lakas pala dito eh. Abot dito sa taas oh. Ganito pag amihan, lakas dito eh. Pero pag ang hangin dito galing sa southeast, ayan, hindi dito maalon sa amin ngayon no. Grabe yung alon no. Ay, ang ganda ng sunrise. <laughs> Ay. Ayan, sandali po mga busing ha, sandali lang po.
Ayan, nilipat ko para mas malapit-lapit sa alon. Pero ta takilid eh. <laughs> Nagatagilid. Ayan, sandali ah. Ayan. <laughs> Ganda ng bangka oh. Dumaan pa. Kaso hindi makita against the light. Ayan. <laughs> Di ba? Tapos mamaya gagawa na lang ako ng mga short video. Tapos kaya diretso na tayo sa pagbablog. Basa na yung handle ng pan ko. Dito kasi ko kanina oh. Gumagawa. <laughs> Sandali, oh, gasa natin. May buhangin eh. <laughs> Grabe lakas oh. Ano. Konti. Pero ngayon, pag ganito no, pag ganitong season na amihan, matataba daw yung alimasag. Yan yung sabi ni Junald. Ganda ng mga bundukin doon na oh. Klarong-klaro. Pero mas maganda dito, di ba? <laughs> Ah. Tapos sulong-sulo natin yung lugar. <laughs> Maaga pa kasi tayo eh. <clears throat> Naabutan din natin no. Kahit na kunting panahon lang no, kunting oras lang, nagpasi na ano ba yan yung nasilayan natin yung pag-akyat niya no sa likod ng bundok na yan, sa likod ng kanlaon, nasilayan natin kahit na maiksing oras lang, at least nagpakita. Eh, sarap ah. Di ba? <laughs> Balik na naman tayo dito eh. <laughs> eight minutes lang kukunin ko doon sa kabila. Tapos eh, maggagawa muna ako ng short video mga busing ha. Na seven minutes na yan bago ko nilipat. Makakuha tayo ng one minute. Okay na yan. Ano?
Okay na yan. Sandali lang po mga busing, gagawa lang ako ng mga short video ha. Dagdagan ko yung short ko, okay? Sandali lang po. <laughs> Ayan oh. Sumikat na yung araw, mataas na. Doon oh. Pero at least <laughs> naabutan natin. <laughs> Yan oh, mag-alimasag po. Bumabatak oh, grabe yung kanila oh. Sumasayaw yung bangka nila sa alon eh. Ah, ganda-ganda oh. Yung mga ulap sa ilalim oh. Yung kanlaon na yan, bumuga yan nung isang linggo eh. Pero hindi mo talaga, hindi ko talaga matatimingan eh. Hanggang ngayon eh, kuwan pa yan, naka-alert level one yan dyan sila sa Kanlaon. Eh, sarap ah. Diba? Nakaka-relax. Mag-relax na naman tayo mga busing. <laughs> Tapos ako mamaya, <laughs> makakabili na naman ng alimasag. Si Junald, sigurado yan mamaya. Doon yan sila magpa-park sa kwan. Doon na sila yan sa bahay nila malapit magdadaong ng bangka nila. Hindi na natin kailangan maglakad pa hanggang dito sa gitna. Doon na lang tayo sa bahay nila mamaya. Kasi pag ganito, abot na yan yung tubig sa kanila. Malapit sa bahay nila. High tide eh. Kaso yun lang, yun nga lang. Pero doon siguro sa kanila, baka uh, sa sa la, malapit sa kanila, no, malapit sa bahay nila, baka hindi masyadong maalon kasi kuha na po yan doon eh. Maraming bakawan na po, no. Sa doon dati, ah, sa kuha natin, nakapunta tayo pala doon, no, naka-video din ako doon na high tide, no. Doon sa dinadaanan ko pa, pag pumunta na akong dagat na kuha nila, na ano ba yan, na dinudungkaan nila, dinadaungan nila, okay? So doon tayo mamaya mag-video ulit, no, ng panibago. Dito ngayon, upo muna tayo, mag-relax relax din eh. Uy, ang ganda ah. Diba? Bawal daw tumambay dito, pero okay lang. Pag dumating may-ari dito mamaya, sabihan lang natin na nakiupo lang. <laughs> Nagbibideo lang. Pero kapatid ni Binbin yung may kwan dito, yung nagmama-manage. Iwan ko kung maalala niya pa ako, pero si Binbin, yun talaga yung naging kaibigan ko dito, yung kapatid niya. Ganda eh. Ano? Ay nako.
Diba? Sarap sa pakiramdam talaga eh. Dito na naman tayo ulit. <laughs> Saka na tayo bumalik doon sa kwan, sa parting Barotac Viejo, no? Sa susunod na lang. Saka doon pa sa kwan, hindi na tayo nakabalik doon sa bundok sa San Rafael. Sarap na naman magkape-kape doon eh, mag-relax-relax sa kabundukan eh. Eh may mga bagyo kasing dumaan kaya hindi ako makalabas-labas. Kaya dito muna tayo, di ba? Sa malapit-lapit lang. Actually, <clears throat> plano talaga namin ni Junald kung hindi sana bumugso yung amihan, no? Kung hindi sana bumugso yung amihan na ito, isasama niya ako sa laot dahil gusto niyang mabidyo yung pagbatak ng lambat, no? Pag-harvest nila ng alimasag at sa kapagi. Yun sana yung gusto ni Junald. Eh gusto ko rin na sumama sana. Kaso nung ano ba yon, Huwebes ata yon, sa balita, no, sa Pag-asa, ah, sa ano ba yan? Oo, sa Pag-asa nag-declare na sila na ang amihan season ay ngayon na mismo, no, nagikuan sila na amihan season na. Kaya ngayon talaga bumugso na talaga yung hangin dito. Dito na talaga galing yung hangin. Ayan, no, makikita niyo sa kan, papunta na dito, ano, sa mga dahon na yan, no. Yung bugso ng hangin mula doon sa northeast papunta dito. Kaya dito talaga yung bugso niyan. Lahat ng pwersa ng alon dito yan sa kanila. Ayan. Ganito po yan pag mag-amihan dito. Malakas. Tapos pag maghabagat, ayan, makanay yung pan, makanay yung dagat dito. Ayan, oh. Ang ganda ng silak ng araw, sikat ng araw, ah. Sarap, sarap sa pakiramdam talaga. Yung stress reliever talaga, no, yung na marirelax ka talaga eh. Pag dito ko, pag dito ako sa tabing dagat or doon man sa Dumangas. Doon sa Dumangas, no, mag-booking na naman siguro tayo, no, hindi na ako nakapag-booking doon eh. Doon na lang ako sa bypass road nag-booking eh, sa amin. Sa Dumangas siguro, no, magbo-booking ulit tayo doon. Grabe yung kuan dito, yung pinsala talaga dito. Dati ganito yung sitwasyon ng mga bato diyan, no, ganito nakadikit sa kuan, nakadikit sa wall, no, sa kalsada. Nakaganyan, no. Pero ngayon <clears throat> ito, no. O, di ba? Na kuan na.
Ah. Wow. Malakas yung alon eh. Oh. Hindi ako makadaan. Dito na lang. Para mapakita ko sa inyo. Ayan. O, di ba? Angat na yung bato, yung isang ball, angat na. Yan, sandali po, lilipat ako doon. Dito tayo dadaan ah. Mahirap doon eh, may mga bato pa naman. Tapos malakas yung hampas ng alon. Para makita nyo ng malapitan. <laughs> Ayan. Wala na. Angat na. Ayan, ito po oh. Angat na oh. Hindi na nakadikit dito sa wall. Madadaanan ko na eh. <laughs> Ayan, oh, diba? Ayan. Dito na po nakapatong. Wala na. Nagiging yungib na eh. <laughs> Diyan na tayo lumalakad-lakad oh. Papunta dito, papunta doon. Diba? <laughs> Eh. <laughs> Ah, diba? <laughs> Dahil pag maupo ako dito dati oh, yung paa ko abot pa sa bato, di ba? <laughs> Pero ngayon wala na, taas na oh. Uy, grabe. <laughs> Okay pala eh. <laughs> Oh, di ba? Dito na tayo ulit. <laughs> Oh. Ngayon, dito na tayo ulit, oh, di ba? Ha, napakaganda dito ah. Napakasarap. May konti alis na ako nung papunta na ako doon kina Junal. Magkuha na tayo, ano no ba oras? six thirty-five na. May konti, andyan na yan sila. Mga seven, andyan na yan sila. seven to seven thirty siguro. Depende. O baka mas matagalan sila sa pagbata kasi nga maalon, tapos mababatak pa sila ng lambat. Matatagalan talaga. Kaya tamang-tama lang to, no? Isa, makatatlong video ako hanggang pag-uwi, okay na yan. <laughs> Pang-stock. Yung kuan nga, yung ano ba yan? Yung video kong pagbili, no, nung pagbili ng alimasag dito ngayon, ngayong araw no Sabado. Ngayong araw magpa-publish yun eh. <laughs> Yan. Pero sa gitna tayo ng laot bumili ngayon, dito lang tayo niyan sa tabi. Sa tabi mamaya.
Tapos uh, mahaba ang video ko na yon. thirty-eight minutes ata yon. <laughs> Iwan ko lang ito mamaya kung gaano kahaba. Palubat na din naman, no. Palubat na din. Yan. Oo. thirty-eight minutes na lang. Kaya kuha na lang po mga busing, no. Kita-kits na lang po tayo sa susunod na video, no. Abangan nyo na lang ulit po ang pagbili ko ng alimasag kina Junald, no, kung gaano karami na naman yung huli nila, no. Kung marami bang pagi na nahuli, di ba? Ah, bawat punta, isang lugar, no, isang lugar lang pinupuntahan natin dito, pero bawat punta natin iba't ibang ganap, di ba? Hindi naman gaya rin ng iba, no, na nasa bahay lang, nasa bahay lang yung content, no? Isang lugar lang, isang bahay lang pinagbablagan, pero iba't ibang ganap bawat video nila, di ba? Ganon din yan sa akin. Isang lugar lang yung pinupuntahan ko dito, pero bawat punta ko iba't ibang ganap, no? Hindi naman para pareho na ganap sa bawat punta ko dito, no? Bawat sunrise na mapupuntahan natin dito, iba't ibang ganap, di ba? Last time napakakanay ng dagat, napakalinaw, di ba? Ngayon maalon, ganon, no? Iba't ibang ganap bawat punta natin sa isang lugar lang, ha? Sa isang lugar lang. Ganon din magmotovlog ako. O uh, sa bawat motovlog ko makikita nyo yung dinadaanan ko parati papuntang Barotac, papunta bilihan ng isda. Pero bawat labas ko, iba't ibang ganap, di ba? Uh, bawat labas ko, iba't ibang motor yung makakasalubong ko, iba't ibang tao yung makikita ko, no? Ang maintain lang na makikita niyo dyan yung binibilhan ko ng isda, yung lugar nila, yung pisto nila, yung tao, yung nagbibinta, no? Ayun, yun lang yung, pero sa bawat araw na makikita nyo sa video ko, iba't ibang ganap. Ayan. Sa bawat every two days, every other day, no? Ganun po. Ganon din sa iba. Isang lugar lang pero iba't ibang ganap, iba't ibang kwento, iba't ibang mga pang-araw-araw na gawain. Parehas lang naman yan. Kaya ganon din sa iba nating mga viewers, may iba nating mga kaibigan na mga vlogger, no? Suportahan nyo din mga busing, no? Suportahan nyo din. Magsuportahan kayo. Dahil kayo naghanap ng suporta, kaya magsuportahan po kayo kahit na anong upload nila, no? Huwag nyong isipin na boring, huwag nyong isipin na kan, huwag kayo mag-isip na boring yung content nila, huwag kayo mag-isip na hindi maganda yung content nila. Tandaan nyo ha, kahit na kayo mismo, no, kayo mismo, Pinag-isipan nyo din, no? Nag-iisip din kayo kung ano i-content nyo, no? Mahirap magawa ng content ng biglaan nang wala kang topic, wala kang gagawin. Yung raw vlog lang talaga mahirap, no? Kung ano na lang yung magagawa mo, kung ano na lang yung masabi mo. De, yung sa iba minsan nonsense na talaga, pero wag nyong wag nyong isipin na kuan po na hindi maganda, no, na pinaghirapan nila yan eh. Pinaghirapan din nila yan. Bigyan nyo naman ng kunting pabor o kahit nasuportahan nyo lang yung video nila, no. Marami tayong mga content na mga kaibigan dyan, no. Marami akong nakikita na ganun po yung mga content nila na halos uh, nonsense, no. Pero sinusuportahan natin. Suportahan natin talaga kasi yun yung hangad natin eh, no, magsuportahan. Kung gusto nyo talagang umangat, magsuporta kayo, no? Hindi yung gusto nyo kayo lang suportahan, video nyo lang yung suportahan. Bakit ba maganda ba yung ginagawa nyo din, no? Na sinusuportahan din kayo, na kahit na anong upload nyo, andyan, andyan yung mga supporters nyo, especially ako, no? Pag nakita ko kayo na parating andyan sa video ko, kahit na anong upload nyo, buong buo po yan, no? Buong buo ko po yan pinapanood, dala ads nyo kung sa mga hindi pa monetize. Buong buo ko po yan pinapanood. Pero sa mga nagla-live parati, no, na mga kaibigan ko, pagpasensyahan nyo po, no, na minsan talaga, no, hindi talaga ako makakapasok, no. Ilan lang. Hindi talaga ako makapasok ng live o premiere. Sa kadahilanan na sobrang dami po ng binabalikan kong video, no, sa sobrang daming mga sinusuportahan ko, instead na mag, uh, mag-waste ako ng time, no, sa live nyo, marami naman kayong ibang supporters para sa live nyo na yan, no. Pero pag may video kayong upload, insigida andyan ako sa video nyo. Dahil nakahilira po yan sa mga iba pa nating sinusuportahan yung pagsuporta ko, no, dahil marami po kayo, marami na po kayong sinusuportahan ko. Ubos na yung oras ko sa pagsuporta sa mga lahat ng video na nagpa-pop up sa notification ko, no. Kaya't pasensyahan nyo na po ako, pasensyahan po ninyo ako kung hindi ako makakapasok sa kuan nyo, sa live nyo, no. Uh, ito lang masasabi ko, no, sa lahat ng mga vlogger, no, sa lahat ng mga supporters natin diyan, huwag kayong mag-isip na nakakaburing yung mga ginagawang video ng iba nating kasama, no? Especially sa akin din, no? May mga kaibigan ako na pag motovlog na gani yung Pag motovlog na yung upload ko, halos hindi mo makita, no? Pero makikita mo sila sa upload ng iba, no? Na ganoon lang din naman. Pare-pareho lang yung kwan, yung iba nga nagta-travel din pero andyan sila, pero pag sa yung motovlog wala, no? May mga kaibigan ako diyan na ganyan. Pero suporta ko pa rin yung mga video nyo, okay? So mga busing, lubat na lubat na po, hanggang dito na lang po tayo at maraming maraming salamat, no? Magsuportahan tayo, magsuporta kayo ng taos puso, no? Hindi yung parang napipilitan lang kayo, namimili kayo ng mga content, okay? Good morning sa inyong lahat at hanggang dito na lang. Bye-bye. Nagmo-moist na yun. <laughs> Bye-bye, love you all.